Jordan Clarkson masaya at enjoy sa pagiging parte ng Pilipinas sa World Cup at Coach Chot Reyes sumuko na kontra Italia. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Mamaya ay magaganap na ang isa sa pinakamahirap na tune-up game ng ating national team. Ito nga ay kontra sa malakas na African team na Ivory Coast. Maganda ang pagkakapili ng SBP dito sa Ivory Coast para masama sa kanilang last 3 tune-up games. Dahil isa sa ating makakatapat sa World Cup na kupunan ay ang African team na Angola. Tulad ng inaasahan ay closed door ang game na ito, meaning walang TV telecast or footage na dapat lumabas sa social media para maiwasan ang pag-scout sa ating pambansang kupunan at sa mga team na makakalaban na rin natin. Pero tumutok lang dito sa ating channel para sa mga updates regarding sa magiging laban na yan mamaya. Patuloy ang puspusang pag-ensayo ng Gilas. Sa ilang araw ng kanilang pagsasama sa practice ay tila nagkakaroon na ng magandang samahan ng ating mga Gilas players. Magandang sinyalis ito para sa pagbuo ng good chemistry as a team. Syempre ang focus natin dito ay ang ating NBA Phil-Am naturalized player kababayan na si Jordan Clarkson. Dapat maging maganda ang full system kay JC at mag-fit ang bawat isang player sa ating Gilas squad sa kanya. Ang balik naman dito ni Clarkson ay ibuboost nito ang kanyang mga teammates sa aktual na laro. Another good thing na nakikita natin sa ensayo ng Gilas ay ang pagiging masaya ni JC. Tila ba ganado ito na irepresenta ang bansa this World Cup. Hindi nakakapagtaka ito dahil 5 to 6 years in the making ang paglalaro na ito ni Clarkson para sa ating pambansang kupunan. Nito lang napapost pa si Clarkson sa kanyang official Twitter account at sinabing, "Live your life, enjoy your day." Makikita ito sa ilang mga footage ng ensayo ng Gilas. Samantala kung positive at good vibes ang dala ni Clarkson ay tila masasabi nating negative thinking naman ang ating head coach sa Gilas. Maraming na namang hate ang nakukuha ni Coach Chot Reyes ukol sa naging statement nito kontra sa isang team na makakatapat natin this World Cup. Ito nga ang national team ng Italy. Ayon kasi sa parte ng statement ni Coach Chot ay Italy is Italy. Kung kaya't ang focus na lang ng ating pambansang kupunan ay kontra dito sa national team ng Angola at Dominican Republic. Meaning ay wala na tayong chance ang manalo kontra sa Italia. Meron tayong dalawang side dito para sa aking pansariling opinion. Para sa side ni Coach Chot, in reality ito, malakas talaga ang Italia kung ikukumpara sa Gilas. Lalo na't agresibo ang mga ito this World Cup. Sa limang tune-up games nila, ni isa ay hindi sila natalo. Partida, puro malalakas na kupunan pa ang mga naka-tune-up game nila. Pero sa side naman ng mga kababayan natin at ng mga Gilas fans ay huwag sumuko. Kaya nga may salitang upset, hindi ba? At bilog ang bola, walang sino mang makakapagsabi ng exact na pagtatapos ng laro. Kaya't kay Coach Chot ay hindi masamang maging totoo sa mga bagay-bagay. Pero sana naman huwag agad sumuko. Anyway, malalaman sa mismong laro yan. Malay natin baka reverse psychology lang ito ni Coach Chot, hindi ba?